Ilarawan ito, nasa kalagitnaan ka ng pagsasabi sa iyong anak tungkol sa kamangha-manghang restaurant na binisita mo noong nakaraang katapusan ng linggo at bigla kang nag-freeze. Ang pangalan ay naroroon, sumasayaw sa dulo ng iyong dila, ngunit ang iyong utak ay tila tumama sa isang hindi nakikitang pader. Alam mo kung ano mismo ang gusto mong sabihin, maaari mong tikman muli ang pagkain, ngunit ang tiyak na salita ay hindi darating. Parang pamilyar? Kung ikaw ay isang babae na higit sa 50 taong gulang, tiyak na hindi ka nag-iisa sa karanasang ito at mayroon talagang isang kaakit-akit na siyentipikong paliwanag kung bakit ito nangyayari. Ang nararanasan mo ay hindi lang pagtanda o senior moments dahil gusto ng lipunan na iwaksi ito. Mayroong isang komplikadong interplay ng hormonal, neurological at maging sa mga kultural na salik sa trabaho dito na partikular na nakakaapekto sa mga kababaihan sa mga paraan na hindi nararanasan ng mga lalaki. Ang pinakamakabuluhang salarin? Ang dramatikong pagbabago sa hormonal na nagsisimula sa panahon ng perimenopause at nagpapatuloy ng maayos hanggang sa iyong mga postmenopausal na taon. Ang estrogen ay hindi lamang tungkol sa pagpaparami, taliwas sa pinaniniwalaan ng maraming tao. Ang malakas na hormone na ito ay kumikilos tulad ng isang master conductor para sa orkestra ng iyong utak, lalo na sa mga lugar na responsable para sa pagbuo ng memorya at pagkuha ng salita. Kapag ang mga antas ng estrogen ay nagsimula sa kanilang roller coaster ride sa panahon ng perimenopause, karaniwang nagsisimula sa iyong 40s, ang kakayahan ng iyong utak na mabilis na ma-access ang nakaimbak na impormasyon ay nagiging hindi gaanong mahusay. Isipin ito tulad ng pagkakaroon ng isang filing cabinet kung saan may patuloy na nag-aayos ng mga folder. Ang impormasyon ay naroroon pa rin, ngunit ang paghahanap nito ay mas matagal at nangangailangan ng higit na pagsisikap. Ngunit narito kung saan ito nagiging talagang kawili-wili at ito ay direktang nag-uugnay sa kung bakit maraming kababaihan ang nagsisimulang makipag-usap sa kanilang sarili ng higit pa pagkatapos ng 65. Ang iyong utak bilang ang kahanga-hangang adaptive na organ ay nagsisimulang bumuo ng mga solusyon para sa mga pagbabagong ito sa hormonal. Ang isa sa mga pinakakaraniwang adaptasyon ay ang pinataas na pagproseso ng pandiwa na kadalasang nagpapakita bilang pag-usap sa mga problema ng malahas, pagsasalaysay ng mga pang-araw-araw na gawain o pakikipag-usap sa iyong sarili na hindi mo kailanman nararanasan. Ang pag-uusap sa sarili na ito ay hindi isang senyales ng paghina ng cognitive o kalungkutan kahit na maraming kababaihan ang nag-aalala na maaaring mangyari ito. Sa halip, ito ang napakatalino na diskarte ng iyong utak para sa pagpapanatili ng cognitive function.
Kapag pinag-uusapan mo ang iyong mga iniisip, ina-activate mo ang maraming neural pathway ng sabay-sabay. Nakikipag-ugnayan ka sa mga lugar na responsable para sa paggawa ng wika, pagproseso ng pandinig, at memoryang gumagana ng sabay-sabay. Ang multimodal na diskarte na ito ay nakakatulong na mabayaran ang mga lugar na maaaring hindi gaanong gumagana dahil sa mga pagbabago sa hormonal. Ang koneksyon ay nagiging mas malinaw kapag naiintindihan mo kung paano aktwal na gumagana ang pagkuha ng salita sa babaeng utak. Ang mga kababaihan ay karaniwang may mas matatag na koneksyon sa pagitan ng mga hemisphere ng utak na kadalasang nagbibigay sa kanila ng mga pakinabang sa pagproseso ng wika at multitasking. Gayunpaman, sa panahon ng hormonal transition, ang mga mismong koneksyon na ito ay minsan ay maaaring lumikha ng tinatawag ng mga mananaliksik na neural noise. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng masyadong maraming mga istasyon ng radyo na nagpe-play ng sabay-sabay, na ginagawang mas mahirap na tune sa partikular na frequency na kailangan mo. Ito ang dahilan kung bakit maaari mong makita ang iyong sarili na nagsasabi ng, alam mo, ang bagay na iyon ng mas madalas, o kung bakit bigla mong hindi maalala ang pangalan ng iyong kapitbahay kahit nakilala mo na sila sa loob ng maraming taon. Alam ng iyong utak ang impormasyon, ngunit ang landas para makuha ito ay pansamantalang puno ng mga nakikipagkumpetensyang signal. Ang nakakadismaya ay madalas itong nangyayari sa mga pinakakaraniwang salita, ang mga ginagamit mo araw-araw, dahil ang mga ito ay nakaimbak sa mga bahagi ng utak na pinakaapektado ng hormonal fluctuations. Ngayon, pag-usapan natin kung ano talaga ang maaari mong gawin tungkol dito, dahil ang simpleng pagtanggap nito bilang hindi maiiwasan ay hindi kinakailangan. Ang unang diskarte ay nagsasangkot ng pag-unawa na ang iyong utak ay hindi kapani-paniwalang plastic. Ibig sabihin, maaari itong bumuo ng mga bagong neural pathway sa buong buhay mo. Ang neuroplasticity na ito ay ang iyong lihim na sandata laban sa mga kahirapan sa paghahanap ng salita. Ang isa sa mga pinaka-epektibong diskarte ay ang tinatawag ng mga neuroscientist na elaborative rehearsal. Sa halip na pilitin lamang ang salita na dumating, maaari mong sanayin ang iyong utak na buo ng maraming landas patungo sa parehong impormasyon. Halimbawa, kapag sinusubukan mong alalahanin ang pangalan ng restaurant na iyon, huwag lang umupo doon na bigo. Magsimulang ilarawan ang lahat ng iba pa tungkol sa karanasan. Pag-usapan ang kulay ng mga dingding, ang texture ng tinapay, ang tunog ng musika, ang pakiramdam ng upuan na iyong inuupuan.
Ina-activate nito ang iba't ibang network ng memorya at kadalasang nagtitrigger ng salitang hinahanap mo sa pamamagitan ng mga alternatibong rutang ito. Ang diskarteng ito ay natural na humahantong sa higit na pakikipag-usap sa sarili na ibinabalik sa atin kung bakit ang mga kababaihang higit sa 65 ay madalas na nagkakaroon ng mas maraming pakikipag-usap sa kanilang sarili. Habang nagsasanay ka ng detalyadong pag-eensayo, ang pakikipag-usap sa mga problema at pagsasalaysay ng mga karanasan ay nagiging isang mahalagang tool sa pag-iisip. Hindi ka nasisiraan ng bait, pinapalakas mo talaga. Ang pagpoproseso ng pandiwa na tumataas pagkatapos ng 65 ay nagsisilbi ng maraming cognitive function ng sabay-sabay. Kapag nagsasalita ka sa iyong listahan ng grocery ng malakas, hindi mo lang naaalala ang mga item. Pinapalakas mo ang mga landas ng memorya, nagsasanay ng mga kasanayan sa wika, at pinapanatili ang mga koneksyon sa neural na nagpapanatili sa iyong isip na matalas. Ito ang dahilan kung bakit ang mga kababaihan na yakapin ang likas na ugali na ito ay madalas na gumaganap ng mas mahusay sa mga pagsusuri sa nagbibigay malay kaysa sa mga pumipigil dito dahil sa kahiyan sa lipunan. Ang pagtulog ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa buong prosesong ito at ito ay isang bagay na nagiging mas mahalaga habang ang mga pagbabago sa hormonal ay nakakaapekto sa iyong mga pattern ng pagtulog. Sa panahon ng mahimbing na pagtulog, pinagsasama-sama ng iyong utak ang mga alaala at inaalis ang metabolic waste na maaaring makagambala sa neural communication. Ang mahinang tulog na nararanasan ng maraming kababaihan sa panahon at pagkatapos ng menopause ay direktang nakakaapekto sa mga kakayahan sa pagkuha ng salita. Ang koneksyon ay napakalakas na ang pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog lamang ay maaaring kapansin-pansing mabawasan ang mga tip of the tongue na sandali. Ang paglikha ng isang kapaligiran sa pagtulog na sumusuporta sa memory consolidation ay nagsasangkot ng higit pa sa pagkuha ng 8 oras. Ang iyong utak ay nangangailangan ng pare-parehong oras ng pagtulog at paggising upang ma-optimize ang mga proseso ng pag-clear ng memorya nito. Ang temperatura ng iyong silid, ang antas ng kadiliman, at maging ang oras ng iyong huling pagkain ay lahat ay nakakaimpluwensya kung gaano kabisa ang iyong utak na mapanatili ang mga network ng wika nito sa magdamag. Ang pisikal na ehersisyo ay lumilitaw bilang isa pang makapangyarihang tool, ngunit hindi lamang para sa mga halatang dahilan ng pinabuting daloy ng dugo. Partikular na itinataguyod ng ehersisyo ang paggawa ng Brain-Derived Neurotrophic Factor o BDNF na nagsisilbing pataba para sa iyong mga neural na koneksyon.
Mahalaga rin ang uri ng ehersisyo. Ang mga aktibidad na nangangailangan ng koordinasyon at balanse, tulad ng pagsasayaw o tai chi, ay nakikipag-ugnayan sa maraming rehiyon ng utak ng sabay-sabay na nagpapalakas sa mismong mga network na kasangkot sa pagkuha ng salita. Ang partikular na kaakit-akit ay kung paano pinalalakas ng pakikipag-ugnayan sa lipunan ang lahat ng mga benepisyong ito. Kapag nakipag-usap ka sa iba, binibigyan mo ng buong ehersisyo ang iyong utak. Pinoproseso mo ang papasok na wika, bumubuo ng mga tugon, nagbabasa ng mga social cues, at nag-a-access sa iyong vokabularyo ng sabay-sabay. Ito ang dahilan kung bakit ang mga kababaihan na nagpapanatili ng aktibong buhay panlipunan ay kadalasang nakakaranas ng mas kaunting mga paghihirap sa paghahanap ng salita, kahit na sa harap ng mga makabuluhang pagbabago sa hormonal. Ipinapaliwanag din ng aspetong panlipunan kung bakit nagiging laganap at mas kapaki-pakinabang ang pag-uusap sa sarili habang tumatanda ang mga kababaihan. Kung ang mga pagkakataon sa lipunan ay nagiging limitado dahil sa pagreretiro, mga bata na lumalayo o iba pang mga pagbabago sa buhay, ang pakikipag-usap sa iyong sarili ay nagsisilbing kapalit para sa napakahalagang pagbibigay siglang ito. Pinapanatili mo ang mga neural pathway na iyon na hihina dahil sa hindi paggamit. Ang nutrisyon ay gumaganap ng isang nakakagulat na tiyak na papel sa pagkuha ng salita pati na rin. Ang iyong utak ay isang organ na gutom sa enerhiya, kumakain ng humigit kumulang 20% ng iyong pang-araw-araw na calorie, at partikular itong sensitibo sa mga pagbabago sa asukal sa dugo. Ang mga pag-crash at spike na nagmumula sa mga naprosesong pagkain at hindi regular na pattern ng pagkain ay direktang nakakaapekto sa iyong kakayahang ma-access ang nakaimbak ng vokabularyo. Ito ang dahilan kung bakit maaari kang makapansin ng higit pang mga kahirapan sa paghahanap ng salita kapag ikaw ay nagugutom o nagkaroon ng masyadong maraming asukal. Ang mga omega-3 fatty acid ay nararapat na espesyal na banggitin dahil mahalaga ang mga ito para sa pagpapanatili ng myelin sheaths na nag-insulate sa iyong mga neural pathway. Habang lumalala ang mga proteksyong takip na ito sa edad at mga pagbabago sa hormonal, bumababa ang bilis at kahusayan ng neural transmission. Ang pagsasama ng matabang isda, walnut at flaxseed sa iyong dieta ay nagbibigay ng mga bloke ng gusali na kailangan ng iyong utak upang mapanatili at ayusin ang mga mahahalagang estrukturang ito. Ang pamamahala ng stress ay nagiging ganap na kritikal sa kontekstong ito dahil ang mga talamak na stress hormone ay direktang nakakasagabal sa pagbuo at pagkuha ng memorya. Ang cortisol, ang iyong pangunahing stress hormone, ay talagang nagpapaliit sa hippocampus, ang rehiyon ng utak na pinakaresponsable sa pagbuo ng mga bagong alaala at pag-access sa mga umiiral na.
Lumilikha ito ng isang mabisyo na ikot kung saan ang mga paghihirap sa paghahanap ng salita ay nagpapataas ng stress na nagpapalala sa problema. Ang mga kasanayan sa pag-iisip at pagmumuni-muni ay nagpakita ng kahanga-hangang tagumpay sa pagsira sa cycle na ito. Kapag nagsasanay ka ng pag-iisip, sinasanay mo ang iyong utak na manatiling kasalukuyan at nakatuon sa halip na mahuli sa pagkabigo ng isang nawawalang salita. Direktang isinasalin ang mental na pagsasanay na ito sa pinahusay na pagganap ng pag-isip dahil natututo kang magtrabaho sa mga kasalukuyang kakayahan ng iyong utak sa halip na labanan ang mga ito. Ang pag-uusap sa sarili na tumataas pagkatapos ng 65 ay maaaring maging isang paraan ng pagsasanay sa pag-iisip. Kapag isinalaysay mo ang iyong mga aktibidad o pinag-uusapan ang mga problema ng malakas, iniangkla mo ang iyong sarili sa kasalukuyang sandali at aktibong nakikipag-ugnayan sa iyong mga iniisip sa halip na hayaan silang tumakbo sa autopilot. Ang conscious engagement na ito ay nagpapalakas ng cognitive control at maaaring makabuluhang mapabuti ang pagkuha ng salita sa paglipas ng panahon. Nag-aalok ang teknolohiya ng ilang kawili-wiling solusyon, ngunit ang susi ay ang paggamit nito sa mga paraan na humahamon sa halip na palitan ang iyong mga kakayahan sa pag-iisip. Ang mga voice-activated assistant ay maaaring mukhang kapaki-pakinabang para sa paghanap ng mga salita, ngunit maaari nilang talagang pahinain ang iyong mga neural pathway kung labis na ginagamit. Sa halip, isaalang-alang ang mga app na nagpapakita ng mga word puzzle, crossword o mga hamon sa vokabularyo na pumipilit sa iyong utak na aktibong maghanap at kumuha ng impormasyon. Ang pagbabasa ay nananatiling isa sa pinakamakapangyarihang tool para sa pagpapanatili ng access sa vokabularyo dahil inilalantad ka nito sa mga salita sa konteksto habang ginagamit ang mga network ng wika ng iyong utak. Ngunit ang uri ng pagbabasa ay napakahalaga. Ang mapaghamong material na nangangailangan sa iyo na maghinuha ng kahulugan, sundin ang mga komplikadong plot, o matuto ng mga bagong konsepto ay nagbibigay ng higit na nagbibigay malay na benepisyo kaysa sa simple, pamilyar na nilalaman. Ang pag-aaral ng mga bagong kasanayan, lalo na ang mga may kinalaman sa wika o komplikadong mga pamamaraan, ay lumilikha ng mga sariwang neural pathway na maaaring makabawi sa mga pagbabagong nauugnay sa edad. Ito ang dahilan kung bakit ang mga kababaihang gumagamit ng mga bagong libangan, natututo ng mga wika o nakakabisa sa mga bagong teknolohiya ay kadalasang nakakaranas ng mga pagpapabuti sa kanilang pangkalahatang pag-andar ng pag-iisip, kabilang ang pagkuha ng salita. Ang kakayahan ng utak na lumikha ng mga alternatibong ruta sa impormasyon ay nagiging mas malakas sa pagsasanay.
Ang emosyonal na bahagi ng mga paghihirap sa paghahanap ng salita ay hindi maaaring palampasin. Ang pagkabalisa at pagkadismaya na nabubuo sa paligid ng mga karanasang ito ay maaari talagang magpalala sa mga ito sa pamamagitan ng pakikialam sa nakakarelax na estado na kailangan ng pinakamainam na pagkuha ng memorya. Ito ay kung saan ang pagiging habag sa sarili ay nagiging isang practical na tool sa pag-iisip. Kapag maaari mong lapitan ang mga sandaling ito ng may pagkamausisa sa halip na paghuhusga, gagawa ka ng mental space na kinakailangan para sa iyong utak na makahanap ng mga alternatibong daan patungo sa impormasyong iyong hinahanap. Ang pag-unawa na ang tumaas na pag-usap sa sarili ay isang natural at kapaki-pakinabang na pagbago sa halip na isang bagay na dapat ikahiya ay maaaring magbago ng iyong relasyon sa iyong nagbabagong utak. Maraming kababaihan ang nag-uulat na sa sandaling huminto sila sa pakikipaglaban sa kanilang pagkahilig na magsalita sa mga problema ng malakas, ang kanilang pangkalahatang pag-andar ng pag-isip ay bumuti. Hindi na sila nag-aaksaya ng enerhiya sa pag-iisip sa kamalayan sa sarili at sa halip ay maaaring ituon ang enerhiyang iyon sa gawaing nagbibigay malay. Ang pangunahing insight na nag-uugnay sa lahat ng ito ay ang iyong utak pagkatapos ng 50 ay hindi isang lumalalang bersyon ng iyong mas bata na utak. Ito ay ibang utak na may iba't ibang lakas at iba't ibang pinakamainam na mga pamamaraan sa pagpapatakbo. Ang mga paghihirap sa paghahanap ng salita at pagtaas ng pag-usap sa sarili ay bahagi ng isang mas malawak na muling pag-aayos na, kapag naunawaan at nasuportahan ng maayos, ay maaaring talagang magresulta sa mga kakayahan sa pag-iisip na mas nababanat at madaling ibagay kaysa sa kung ano ang mayroon ka sa iyong mga kabataan. Ang mga babaeng tumanggap sa mga pagbabagong ito at nakikipagtulungan sa kanila sa halip na laban sa kanila ay madalas na nakakatuklas ng mga kakayahan sa pag-iisip na hindi nila alam na mayroon sila. Ang mas mataas na pag-uusap sa sarili ay nagiging isang makapangyarihang kasangkapan para sa paglutas ng problema at emosyonal na regulasyon. Ang mas sinasadyang diskarte sa pagkuha ng salita ay bubuo sa pinahusay na mga kasanayan sa komunikasyon at mas malalim na kamalayan sa sarili. Ang utak na tila nabigo sa iyo ay nagpapakita ng sarili na humihiling lamang sa iyo na makisali dito sa ibang paraan. Ang pagbabagong ito ay nangangailangan ng pasensya at pagsasanay, ngunit ang mga resulta ay maaaring maging tunay na kapansin-pansin. Ang iyong 50+ na utak ay may potensyal na maging mas malikhain, mas matalino at mas matalino sa emosyon kaysa dati.
Ang susi ay ang pag-unawa kung paano suportahan ang bagong operating system nito sa halip na magdalamhati sa pagkawala ng luma. Kapag matagumpay mong nagawa ito, ang mga nawawalang salitang iyon ay titigil sa pagiging pinagmumulan ng pagkabigo at nagiging isa na lamang aspeto ng mayaman, masalimuot at magandang adaptive na karanasan ng pagiging isang babaeng naglalakbay sa mga susunod na kabanata ng buhay ng may kagandahang loob, karunungan at lalong makapangyarihang pag-unawa sa iyong sariling kahanga-hangang isip.